Hello guys, sobrang lamig. Pupunta kami ng lidl. Bibili kami ng something. Uwi na sila ng Pilipinas. Ayan sila. Bakit may ano dito? Oh? Ito yung mga kasama ko. Hello! Hi! Kuya, hello kuya.
Winter, kuya, pare,
Nasaan na si kuya? Kuya! <laughs> Hello!
Hello!
Ayan, maglakad muna kami.
Hello guys!
Hello guys!
welcome to Spain.
<laughs> Ayan.
Shot puno.
Malamig ba?
Yes.
Tagos hanggang buto. Yung lamig. Ayun. Bakit may mga nagkalat na ano dito? Paano ito? Mga bola.
The cold never bothered us anyway.
Anyway, <laughs> frozen ang peg. Diba? Grabe.
Masakit nga lang sa kamay, nakaka-dry.
Super lamig. Happy Three Kings pala.
LDR ka na nga, dry pa yung kamay mo.
Ay, ganun.
Dahil sa lamig.
Three Kings, Three Wise Men.
Yes, tapos na sa Pinas. Dito, manana pa.
True.
Pero bakit ngayon sila magpapapares? Bakit ngayon yung pares? Bukas pa yung Three Kings.
Ngayon talaga, feel ko yung first Sunday of the ano.
Ah.
Off.
Di ba dapat sa Ismis yan?
Oo.
Feel ko hindi. First Sunday of the month siguro.
Baka inano nila.
Wala kang ginagawa.
Kabalgatan. Grabe, super lamig. Bibili lang sila ng chocolate sa lidl.
Tignan nyo yung langit, malungkot.
Yes, super, super sad. Nakakasad naman. Super triste.
Nakakasad yung weather.
Weather, weather lang.
Sarap may kayakap.
Ang weather ay parang buhay. <laughs> Baliktad. Ang buhay ay parang weather.
Ang buhay ay parang life.
<laughs> Ayan. So, pababa na kami, tapos mamaya pataas.
Hayaan nyo guys, pag nanalo kami sa loto, mamimigay kami ng ayuda sa vlog ni Sir.
True. <laughs> Very true. Sana mapagpala.
Magpapaaral tayo ng isang scholar.
<laughs> Sana pagpala rin tayo.
From elementary to college.
Marami akong kilalang gano'n na vlogger sa Barcelona. Meron, yes, meron silang mga ano,
Magpapaaral. Ako kung marami lang akong income na, why not?
income niya. Sa totoo lang, pwede naman. Kaso sa ngayon, wala pa tayong ano, ay! So, pababa tayo guys, dito sa may ano, river.
So, not all roads are cemented. Concrete.
Right. Pero ito kasi farm road to.
Yes, we're in the mountain.
Kaya hindi naman nila sinesemento. Yes, mountain. <laughs> Pupunta na, saan ba tayo pupunta? Sa forest?
Forest.
Or sa,
Tingnan mo, parang dinaanan ng
right. Sa lidl ba or sa forest? Ano na to? Bakit may ano dyan?
may river.
Oh, what is that?
My God, what is that?
What is that? It's like a...
Baka meron nag-camping dito, ano.
Yeah. Baka may nag-celebrate ng New Year dito.
Right.
Nagputukan.
Ay, nagputukan sila.
<laughs> Kinakain to. Yung dulo niya.
Ng tao?
Oo.
Ano ba?
Pare, kinakain mo sa inyo to? Ayan.
Alin?
Ayan, yung damo na yan. Para kasi yung tumutubo sa mga matutubig na ano. Like sa mga fish pond.
Kinakain ba talaga?
Water lily.
Oh. Parang hindi naman.
Hindi, parang sa fish pond, hugutin mo yan, malambot yung baba niyan.
Oh.
Parang ano ng nyog, ubad.
Kinakain yan sa inyo?
Oo. Ngangat-ngatin mo lang yung dulo at yung tatapon.
Ito, ano, oh.
Oo, ayan.
Akala ko ba naman kung mga hayop ang kumakain, tao pala.
Ay, tignan natin ang mga pagong
So, nandito tayo sa Bridge of the Future.
Tignan niyo yung ilog nila, frozen, hindi gumagalaw.
Frozen yung ilog, pero mabango naman siya. Ayun.
So, ayan, ito yung ilalim ng tulay.
Remembrance na guys talaga natin tong video na to.
Pag sa baba ka ng Pilipinas nito, <laughs> may nakatira na yun.
Oo nga. Buti din hindi tumitira yung mga tao, no? Sa ilalim ng tulay. So, aakyat tayo dito, papuntang LIDL. Malapit dito sa isang farmhouse.
Ayan, ganito yung buhay sa farm.
Ayan. So, dito tayo aakyat. Ayan. Nakikita yung building na yon. Gasolinahan yon. So, malapit na tayo doon.
Tuloy na ako.
Hindi kaya.
Okay. Kaya mo ba?
So, the struggle is real.
Struggle is real.
Uy!
Kaya ba? Or dalhin na lang yung bata?
Sir, i-ano mo siya? Videohan mo si Yas. <laughs>
Ay! Meron pala kaming bata na kasama.
Meron kaming baby.
Ayun. Yes. Ay, yung baby na yon.
Hindi na muna.
Baby damulag siya.
Baby na mulag. Ay.
Ayan. Oh.
Ikaw man yun.
Babalik siya na siya ng Philippines.
Uwi na siya ng Philippines, pumunta na siya ng US.
Pupunta na siya ng United States.
<laughs> From Spanish to US.
True. So, ito na yung ano natin. Bonding natin.
Oo.
<laughs> Last bonding. Bago sila mag-US.
Ay, yung order mo, mare ka dyan?
Right? 16. 15 yun.
Sobrang lamig.
Ah, oo, kasi 16 mo kayo lang.
Kakalabas lang yun.
Ano yung bata?
Magandang workout.
Highway na to papuntang Burgos.
No, grabe doon dito ba? Grabe.
Eto. Grabe na yung weather ha. Para na siyang ano. Parang Norway. So ngayon meron ditong gasolinahan.
Pakita mo yung farm mo, sir.
Ano yun ba? Yung alin?
Yung lawak ng farm mo.
Ay, yung farm ko ba yun?
Oo.
<laughs> Farm ko daw. Hello sa farm.
Yan po yung lupain niya, yung natatanaw niyo sa likod.
<laughs> Alright. So, ayun. Konti pang lakad. Ito maglalakad. Meron ditong ano, gasolinahan Repsol. And then sa kabila merong Iberdrola.
Yung sa amin kasi yung gasolina hindi pwede ganito.
Dati, pumunta yung ano, hari ng Espanya dito
Sa atin flat. Ganun.
sa amin.
Ano na yung start sa amin?
So, ito na yung Repsol.
Hindi lang po yung
Medyo malapit na tayo sa ano, sa Aldi. Meron dito supermarket ng Aldi, Burger King, tsaka lidl. Ayan. Hello po. Saan po kayo pupunta?
Eh, sa lidl.
Sa lidl.
Yes, tuyo.
Mamimili ng
No.
Bakit?
Mamimili kayo ng tuyo? Meron kayong tinapa dyan sa lidl?
sardinas.
Hanap tayo ng ano, tinapa.
Sardinas, yeah.
Sardinas, yes, of course.
Spanish sardines.
Yes.
Ay, isang vlogger naggawa ng bangus
Spanish.
Spanish sardines.
na Spanish sardines.
Hindi yun Spanish sardines.
Vlogger?
Oh. Ano, parang bumukbang siya.
Nila, ginawa, sabi lang Spanish kasi merong olives.
Pero sa Pilipinas ba yun?
Pero Filipino ano yan, recipe.
Oo. Hindi, ayun ang sabi niya sa vlog niya eh.
No. Mostly kasi yung sinasabi Spanish sardines kasi porket may olive oil, ano ganon.
Pero ang lambot, ginanon niya.
Pressure cooker. Di
Pressure cooker.
Baka naman hindi siya Spanish
ba nung nakaraan? Di ba nung nakaraan gumawa ako ng Spanish sardines na ano din?
sardines.
Ah, yung, paano, bonita ba yun?
Tuna.
Tuna. Bonita.
Pwede pa tayong dumaan dito?
Bonito si.
Okay, tara na.
Oo, bukas na tayo. Lidl na lang muna tayo o ano?
Feel ko meron akong makakakilala dito.
Sige.
O,
Sa Lidl na muna.
Mga friends ko. Ayan, so guys, nandito na tayo sa Aldi tsaka lidl.
malaki Lidl eh.
Meron ditong Burger King sa gitna.
Wala kang lakad bukas?
So, ito yung car park.
Bakit?
Gusto nyo sana.
Ayan.
Dito ka, dito ka. Ito pala yung sasakyan namin.
Okay, so nandito na tayo. Saan tayo pupunta? Lidl or Aldi?
Aldi, tingin muna tayo. Aldi na.
Okay lang dito.
Aldi?
Maliit lang ito ako.
Pasok muna kami guys, ha? See you later. Bye-bye. Okay guys, tapos na kami galing na kami ng Aldi.
So guys, dito sa Espanya, pag winter, maraming labahin.
Ngayon, pupunta naman kami sa Lidl. Maraming labahin. Saan tayo pupunta?
Kasi, sa Lidl.
Ah, dito naman tayo sa Lidl. Magkatapat lang sila.
Kasi guys, yung damit mo isa, dalawa, tatlo, apat.
Tatlo, apat, layer, layer. Okay guys, pasok muna kami dito sa Lidl.
Layer, layer.
¿Qué has comprado? ¿Qué has comprado? Chocolate? Hi, hi guys. Ito ang loob ng ano, Lidl.
Guys, umulan na. So, nagpayong na tayo. Ayan, nakalabas na tayo sa lidl. Okay naman yung mga presyohan nila dito. So, ayun lang. I-share lang namin yun sa inyo yung experience namin, no, na bumili dito sa pueblo namin. Kung meron kayong gustong i-vlog ko about life in Spain, you can comment down. And thank you so much for watching this video. Maraming salamat. Ayan, pasubscribe naman ako pag hindi pa kayo nakakasubscribe. Thank you for watching Nathaniel Travels. So balik ulit tayo sa pueblo. Ayun na yung dalawa kong kasama. Ayan. So maglalakad na kami pabalik ng pueblo. Bye guys!